Ang Mindanao ay ang pangalawang pinakamalaking isla sa Pilipinas pagkatapos ng Luzon at ikapitong isla na may pinakamataong populasyon sa mundo. May sukat itong ninety-seven thousand five hundred thirty square kilometers. Ito'y matatagpuan sa katimugang rehiyon ng archipelago at binubuo ng anim na rehiyon, twenty-seven provinces, four hundred twenty-two municipalities at thirty-three lungsod. Ano-ano kayang mga lungsod ang may pinakamalaking sakop ng lupain ang matatagpuan sa Mindanao? Halina't ating alamin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Cagayan de Oro City. Sa sukat na four hundred twelve point eight zero square kilometers na lupain, ito ang ikasampu sa ating listahan sa pinakamalaking lungsod sa Mindanao, ang Cagayan de Oro or C D O, na kabisera ng lalawigan ng Misamis Oriental at ang gateway ng Northern Mindanao. Kilala bilang City of Golden Opportunities, ang sentro ng negosyo, kalakalan, teknolohiya at turismo sa rehiyon. Sa katunayan, ito ang nangungunang convention center sa Mindanao. Ito rin ang transshipment point para sa agrikultura at pang-industriyang ani ng mga kalapit na probinsya. nine. General Santos City. The tuna capital of the Philippines o mas kilala sa tawag na GenSan, ay isang highly urbanized na lungsod na matatagpuan sa katimugang bahagi ng South Cotabato. Ito ang sentrong pangrehiyon ng komersyo at industriya sa Soccsksargen. Mayroon itong land area na four hundred ninety-two point eight six square kilometers. Ang populasyon ng lungsod ay six hundred ninety-seven thousand three hundred fifteen na kinabibilangan ng mga Romano Katoliko, Protestante at Muslim. Tuwing Pebrero, ipinagdiriwang ng lungsod ang Kalilangan Festival at sa tuwing Setyembre naman ang GenSan Tuna Festival. Bukod sa tuna, nagsusupply din ng mga pananim ang lungsod tulad ng mais, niyog, pinya at asparagus, saging at palay. eight. Gingoog City. Ang Gingoog ay isang coastal component city sa lalawigan ng Misamis Oriental. Ayon sa census noong twenty twenty, mayroon itong populasyon na one hundred thirty-six thousand six hundred ninety-eight katao.
Ang lungsod ay may lupain na five hundred sixty-eight point four four square kilometers na bumubuo sa eighteen point one five percent ng kabuang lugar sa lalawigan. May layong one hundred twenty-two kilometro sa silangan ng Cagayan de Oro at seventy-four kilometro sa kanluran ng Butuan. Ang terminong Gingoog ay nangangahulugang good luck mula sa isang lumad na tribo ng Manobo na naninirahan sa lugar. Kaya't ang Gingoog City ay nangangahulugang ang lungsod ng swerte. seven. Valencia City. Ang ikapito ay ang Valencia na isang component city sa lalawigan ng Bukidnon. Ito ay nagsisilbing sentro ng kalakalan at komersyo sa lalawigan. Mayroon itong populasyon na two hundred sixteen thousand five hundred forty-six katao. Ang may pinakamalaking populasyon sa Bukidnon at sa landlocked city sa Mindanao. Ang lungsod ay may kabuuang sukat na five hundred eighty-seven point two nine square kilometers at fifty-five point nine five percent nito ang kabuuang agricultural area. Kaya naman, karamihan ay umaasa sa pagsasaka, paghahayupan at pagmamanok. Ang Valencia ay binansagan din bilang City of Golden Harvest dahil sa malawak nitong mga palayan. six. Bayugan City. Ang sunod sa ating listahan ay ang lungsod ng Bayugan. Nakamit ang pagiging lungsod sa pamamagitan ng Republic Act number nine four zero five. Ito ang tanging lungsod sa lalawigan ng Agusan del Sur. May lupain itong six hundred eighty-eight point seven seven square kilometers na bumubuo sa six point eight nine percent ng kabuang lawak ng Agusan del Sur. Ang populasyon nito noong twenty twenty census ay one hundred nine thousand four hundred ninety-nine. Ang Bayugan City ay nangungunang producer ng bigas at gulay na iniluluwas sa mga kalapit na lugar. five. Iligan City. Isa pang first-class highly urbanized na lungsod sa lalawigan ng Lanao del Norte sa rehiyon ng Northern Mindanao. Mayroon itong populasyon na three hundred sixty-three thousand one hundred fifteen katao. Ang Iligan ay may kabuang sukat ng lupain na eight hundred thirteen point three seven square kilometers na isa sa sampung pinakamalaking lungsod sa Pilipinas pagdating sa lawak ng lupa. Ang Iligan ay tinaguriang Industrial Center of the South. Matapos ang pagtatayo ng Maria Cristina Hydroelectric Plant ng National Power Corporation or NAPOCOR noong nineteen fifty at ang pinakamalaking planta ng bakal sa bansa, ang National Steel Corporation or N S C noong nineteen sixty-two. Dahil dito ay nakaranas ang lungsod ng mabilis na industrialisasyon. Ang pinakamalaking planta ng semento sa Mindanao ng Holcim Philippines ay matatagpuan din sa lungsod. four. Butuan City.
Ang lungsod ng Butuan ay matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng Mindanao na kilala bilang rehiyon ng Caraga. Ito ang kabisera ng rehiyon kung saan ang nagsisilbing regional na sentro ng pamahalaan. Ang lungsod ng Butuan ay may sukat na eight hundred sixteen point six two square kilometers na humigit kumulang four point one percent ng kabuang lawak ng rehiyon ng Caraga, na ginawang ikaapat na pinakamalaking lungsod sa Mindanao. Isa din ito sa highly urbanized city sa Pilipinas. Ang Butuan City ay mabilis ding naging isang cosmopolitan na lungsod. Sa kasalukuyan ay mahigit two hundred sixty na institusyong pangpinansyal ang tumatakbo dito. three. Malaybalay City. Ang pangatlo sa ating listahan sa pinakamalaking lungsod sa Mindanao ay ang lungsod na binansagang South Summer Capital of the Philippines na itinalaga bilang kabisera ng Bukidnon at nasa six hundred twenty-two metro above sea level. Mayroong sukat na nine hundred sixty-nine point one nine square kilometers. Ito ay formal na itinatag bilang isang munisipalidad noong Oktubre nineteen, nineteen oh seven at ginawang isang lungsod noong Pebrero eleven, nineteen ninety-eight sa bisa ng Republic Act eight four nine zero. Ang lungsod ng Malaybalay ay ang venue ng Kaamulan Festival na ginaganap taon-taon mula kalagitnaan ng Pebrero hanggang Marso ten. Ayon sa census noong twenty twenty, mayroon itong populasyon na one hundred ninety thousand seven hundred twelve katao. two. Zamboanga City. Ang Zamboanga City ay isang first-class highly urbanized city. Ang pangalawa sa Mindanao na may pinakamalaking lungsod ayon sa sukat at pangatlo naman sa Pilipinas. Mayroon itong land area na one thousand four hundred fifty-three point two seven square kilometers. Ang sentro ng komersyo at industriya ng rehiyon ng Zamboanga Peninsula at binansagan din itong Sardines Capital of the Philippines. Sa katunayan, dito nanggagaling ang ninety percent ng sardinas sa bansa at nagbibigay ng kita na sixteen million U S dollars kada taon sa lungsod. one. Davao City. Ang una sa pinakamalaking lungsod sa Mindanao maging sa buong Pilipinas ay walang iba kundi ang Davao City. Ito'y may sukat na two thousand four hundred forty-three point six one square kilometers. Ang Durian Capital of the Philippines at kilala din bilang take-off point para sa pag-akyat sa Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa bansa at tirahan ng Philippine Eagles. Ito ay may banayad at kaaya-ayang klima sa buong taon at protektado mula sa mga bagyo. Ang naging dahilan ng Davao bilang sentro ng agrikultura at industriya sa Timog. Ang Davao ay kilala rin sa mga etnikong grupo. Ang Davao City ay tinuturing na may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Pilipinas.